Namin hindi mapakalma eh. Oh. Eh hindi ko maintindihan sinasabi eh. Ha? Oo, oh, eh ano nga ba ha? Ay nakalilitan! Huwag ka o, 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 masyado mong yung katikbahay. Ha? Ay Catherine pwede? Kausapin mo yung kaibigan mo. Hindi ko alam kung ano. Ay naku. Halika na, mag-usap yung dalawa dyan. Eh bakit? Eh Ewan ko! Eh bakit Ewan? Eh di ba in love na in love kayo? May ibang babae ba? May nahuli ka ba? Wala. Masasabi niya sa akin. Wala daw sa masalah ang problema. Nasa kanya na! Eh, ano nga ang problema? Masabi daw siya pangarap sa buhay. <laughs> Pwede ba naman yun? Mahal mong isang tao pero sasaktan mo dahil lamang merong mas importanteng bagay kaysa sa kanya? Hindi ba, pag may mahal kang tao, siya na ang pinaka -importante sa buhay mo. Hindi pwede magigising ka isang araw tapos iba ibabasura mo na lang lahat. Ewan eh, ko, ewan ko, hindi ko nakalam ko anong isipin ko. Eh. Okay. Tamana tamana, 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 Shh. Hmm.